Hello guys! Today's video ay pa-idea-idea na lang para makasurvive sa sobrang init ng init na init dito sa Pilipinas. Actually guys, galing kami sa dialysis center. So maaga pa kaming umalis ng aking anak para magpa-dialysis. Pagdating ko dito sa bahay, sobra talagang init. Hindi makayanan ng ventilador. Dalawang ventilador ko ay ang binubuga ng ventilador na yan dito sa maliit kong uh, palasyo or kwarto ay hindi talaga kinaya. Gusto kong matulog kaya uh, hindi talaga makakuan, makakaya. So ang ginawa ko, manok ako ng bote, nilagyan kong tubig to kahapon sa tubig at nilagay ko sa freezer ng aking kapitbahay. Total malaki naman ang kanilang freezer. So gumawa talaga ako ng idea para kahit papaano makasurvive sa sobrang init dito sa kwarto ko. Dahil ito, ito lang kaliit ang aking kwarto or aking palasyo dito. So gusto ko matulog, hindi ako makatulog. Tapos uh, naalala ko yung aking nilagay ko kahapon sa uh, freezer ng aking kapitbahay. So ayan na siya, nagiyelo siya pero ang bilis lang niyang ma, uh, maubos ang yelo niya, ang ice ba. Uh, bilis lang siya maubos, ilang minuto pa lang yan. Uh, pero nakaidlip na ako, salamat sa Diyos at nakaidlip na ako. Ito lang ang aking kwarto. Yan, dito lang ako natutulog. So ayan ang kaliit ang aking kwarto guys. So salamat sa Diyos naman at naka-survive sa ano na to. Medyo malamig naman ang binubuga na hangin ng aking ventilador. So ayan na, dito na ako natutulog, dito na ako na ayan, nag, nagluluto ng aking pagkain, dito na lahat. Kaliit-liit lang itong aking uh, tirahan. So at least kahit papano, ang mahalaga ay mayroon akong uh, tulugan. Kasi dito guys sa Maynila ay talaga namang napaka mahal ang upahan dito ng bahay. Sobrang mahal. Kaya hindi, hindi ko ma-afford mag-upa ng malaki. At ako lang naman dito mag-isa. Guys, ayan, kaliit ang aking uh, tirahan. Ako lang mag-isa gyud sa aking maliit na kwarto. Yan lang. So, ayan, nakasurvive naman ako dito guys. Nakasurvive naman ang inyong uh, kainday sa sobrang hirap ng buhay. Hindi, hindi alintana ang kahirapan basta at gusto pang mabuhay sa ibabaw ng mundo. So, ayan guys, ang great idea ko para ako'y maka uh, hindi bawas sa sobrang init. Ito, binigay lang din yung pakwan. Pakwan ng binili ng aking kapitbahay, yung pinag uh, lagyan ko nitong mga tubig na to. Binilhan pa ko ng pakwan. So, di, dito ko na rin siya nilagay para kahit papaano mamaya ay, iyan, kinain ko na nga yung iba. Yan na lang natira. So, para malamig-lamig, nilagay ko na rin siya dyan sa uh, tubig na malamig. So, ayan, kung sino ang nakarelate sa aking uh, ginagawang idea para maka-survive sa sobrang init ng panahon. So, gayahin nyo ako mga kainday. Ayan. So, mamayang gabi, kung wala na tong lamig, ibalik ko na naman to sa, sa freezer nila. Mabuti na lang at may good Samaritan na ano, na kapitbahay. So, naka, nakaisip din ng idea na pa, para ako'y matulungan sa sobrang hinanaing ko sa init ng panahon ngayon. So, ayan lang guys, ang aking uh, maipapakita sa inyo for today. Uh, maraming salamat at uh, kung sino man nakarelate sa video ko ay gawin ninyo rin sa panahong tag-init. Bye and God bless.